Mga kamarites, ito na nga yung buong gawa ng agimat. Hindi po agimat ha. Gimat po ito. Kinakain, sweet siya. Yan yung sira, nil, sira kung tawagin. Kung baga white sugar po yun na pinakuluan lang siya. Kaya sira ang tawag nila doon. Sira ba? Iwan ko. Basta syrup lang yun na sugar. Ganun lang. So, ganyan po yung ginagawa. Dapat kasi bilog na bilog. Kaya lang malalaki yung nagawa niya. Masyadong lumubo. Kaya sinabihan ko siya na liitan mo para maliliit. Kasi dapat kasi hindi naman masyadong maliit. Yung cute lang ba? Kasing cute ko. Ay, charot. Sana all cute. Oh, wag na naman kayong mag-react dyan. Pati ba naman yung feeling ko lang ba? So, ayun na nga. Inahon ko na nga sa kahirapan. Kasi sobra naman kung paiitimin pa. Gusto kasi niya brown na brown. Sabi ko na tanggalin na natin yan kasi pag umitim na yan baka sabihin ng mga amo mo na ano ba yun? Ginawa mo kasing itim mo na ba itong niluluto mo? Ay, joke lang yun. Ganon kasi ako sa kanila eh, prangkahan. Pero hindi biro ha, mga kamarites. Nag-i-enjoy sila sa akin pag nandiyan ako. Kasi lagi ko silang binibiro, pinapatawa ni Jujok-jok. Anong pinakaiba sa binibiro, pinapatawa ni Jujok-jok? Parehas lang yun na. So ayun na nga, pinaliguan na namin sila ng sugar syrup. Yung sira, ay sira. Ay, iwan ko ba, nakalimutan ko anong tawag nila dyan. Ganyan lang ho siya. And then, siyempre, ilalagay na naman natin yan para medyo matanggal-tanggal yung sobrang pagka-sweet niya kasi pinaliguan niya ng ano eh. Pinaliguan niya ng sugar syrup. Paulit-ulit, parang sirang plaka. Ganun talaga pag wala akong masabi. Paulit-ulit lang talaga. So, ayun na nga, nilagay ko lang dyan para naman pag tum tum tumulo na, ay tumulo na, yung tubig niya, ay yung tubig niya, yung syrup pala niya, ay ilalagay namin dyan sa may lagyanan niyang gold. Oh, di ba? Social. Gold na gold. Gimat kasi ang pangalan niya. Gimat. Gimat. Oh, di ba? So, ayun na nga, gumawa pa kasi sila ulit. At then, syempre kasi sabi ko na gawa sila ulit ng medyo maliliit lang na tama lang yung liit niya. Ganun na nga, parang kasing cute ko lang ba? Ay, <laughs> so, ay, ay, ito na naman tayo sa cute-cute na to. Baka may mag-react na naman. So, ayun na nga, pinaliguan ulit. Sana all pinapaliguan. Ayun, nailagay na nila doon. Hindi ko na videohan kasi pinaglalagay na nila habang ako ay pumunta sa baba kasi tinawag ako doon. O, di ba ang cute niya? Nasa gold siya nakalagay. Pero grabing sweet niyan. Ito na naman tayo sa request ng aking alaga. Wonton daw. Mag-fry daw ako ng wonton.
Sabi ko, sige, para matikman ko rin yung flavor niyang chicken. Kasi daw masarap daw yan. Yung una kasing binili nila, beef yung flavor niya. Parang hindi ko nagustuhan. So, itry ko naman tong chicken na to. O, diba? Simple lang. Pero, kasi parang gusto ko nang yung ano, alam niyo yung may sausawan na may kalamansi. Ang sarap. At mayroon din pala akong nilagay dyan sa air fryer, ay air fryer sa oven pala. Hindi ko pinakita kung paano ko ginawa kasi kasama ko dyan yung aking nanay. Eh, bawal. O, di ba? Hindi naman sa bawal, kaya lang nahihiya ako eh. Baka sabihin niya na binibidyoan ko pa sila. So, yun na nga, luto na yung first lagay ko, prito ko ng wonton. Pinaglalagay ko lang dyan sa may lagyanan. Siyempre, ayusin natin. Para naman ma-appreciate ng ating amo, di ba? Pakitang gilas ba? Pakitang gilas ay charot. So, ayun na nga, tapos na lahat. And then, dyan ko na siya nilagay at luto na rin yung nasa oven. Simple lang yan, mushroom lang yan sa gitna at saka cheese. Mushroom cheese ang tawag nila dyan. Mozzarella cheese ang nilagay ko niyan. And then, pinaglalagay ko na po dyan. I-arrange lang kasi siyempre, ilalagay ko na doon sa ayan, kanilang lamesa. Ihahain, ihahain, bulol tayo for today's video. Yun na nga, dadalhin ko na doon. Ang cute ng lagyanan, no? Diba? Nagustuhan ko siya. At dito na naman tayo mga kamarites sa libre. Masarap pag libre, sabi nila. Siyempre, sabi ng aking amo ay kumuha ka ng kahit anong gusto mo. Una-una kong napansin talaga ay yung noodles na yun. Siyempre, nanguha din ako, clover, at saka iba pa. So, ayun yung pinagkukuha ko kasi siyempre libre daw eh. O, yun na nga. Tikman ko lang yan. Masarap naman siya nung natikman ko siya. Nagustuhan ko siya. At siyempre, labas batchoy. At saka bulalo, noodles, Argentina, and then clover. Yummy, di ba? Maliban sa kimchi ay isa rin to sa nagustuhan ko. Pickle ginger. Maanghang siya. May katamis-tamisan lang siya. Pero nagustuhan ko yung lasa niya, lalo na kung may ulam kang prito, ganun. Or kaya noodles. Ang sarap kaya. Nagustuhan ko siya kasi lasang-lasa yung luya. At di rin mawawala ang corn dog sa kanila. Mga Korean food kasi ang itong mga alaga ko at lalo na ang aking madam. Hindi ko lang pinakita kung paano ko lang siya nilagay sa air fryer. Thank you for watching mga kamarites.